Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. At ngayon naman ay may bago na naman tayong video. Yes, I know it's been a while. I think four days ata since yung last upload ko. Uh, you know na, daming ganap this week. At saka, I'm just so happy na one hundred forty-five subscribers na tayo since the first uh, video that I uploaded in my channel. Ah! Clap, clap! Okay. Okay, ang topic naman natin ngayon is about puhunan. Uh, sari-sari store uh, business or capital, malaki man or maliit. At saka, magkano nga ba yung pinuhunan ko dito? Okay, but before anything else, may mga isa-shoutout lang ako ng mga channel, no? Thank you so much kasi nga, um, one hundred forty-five one hundred forty-five na nga yung subscribers ko. At saka, I just want to say thank you. Tapos, i-mention ko pa sa inyo kasi thank you so much for subscribing my channel. And then, thank you so much for the comment and sa panonood. Okay. Uh, shout out to Tinderang Tahimik, uh, My Rachel, Venus Bitang, uh, Lawrence Moral, Tinderang Vlogger, Nets Randes, Bing Dogs A V D, uh, Ninya Sari Sari Store, and Kati's Vlog. Uh, what is this? Payballs P H, and Marie Wings Vlog. Hello sa inyong lahat. Thank you, thank you sa panonood po. I really appreciate it kasi nga, um, kasi nakikita ko yung progress ng ano, yung YouTube channel ko. Um, so sinasabi ko na nga sa inyo, hindi naman ako nagbabalik pero hindi naman ako nagmamadali, no? Pero nai-enjoy ko talaga siya. I, I love taking videos. So naisip ko, sabi nga ng asawa ko, bakit hindi mo siya i-upload sa YouTube, no? Malay mo, maka-earn ka din doon, di ba? So, why not, no? Kaysa naman i-upload ko sa Facebook, i-, I don't know, kikita sa Facebook man, pero hindi, hindi masyado, no? Hindi masyado. So, try natin to. Disclaimer lang po ha, hindi po ako professional or hindi po ako expert regarding uh, this. This is just based on my, um, my knowledge, or knowledge. <laughs> Okay, base lang po ito sa aking nalalaman, experience, at saka sa aking mga natutunan na i-share ko rin sa inyo po. Okay, ang sagot ko po doon is walang specific amount kung magkano dapat ang ipuhunan sa iyong negosyo. Okay, may disadvantage at disadvantage din tayong i-consider doon. Okay, um, kung maliit ang iyong puhunan, okay, ang disadvantage po doon is, ay, oh, lagi, uh, ang disadvantage po doon ay maliit lang po ang inyong mga produkto na mapamimili or mapa, ma, yung mabibili, okay? Tapos naman po, ang disad-, ang advantage doon is when it comes to inventory, Madali lang po siya i-inventory. Bakit? Kasi nga, konti lang yung produkto mo. Kung maliit ang iyong puhunan, di ba, hindi ka naman bibili ng by cases lang. So, dapat pera-peraso lang siya, either um, six pieces to ten pieces. Tapos, kung mag-inventory ka at the end of the day, at the end of the week, or every month, madali mo lang siyang ma makukompute or malilista kung magkano yung mga produkto na, na, na natira sa paninda mo. Okay. When it comes to malaking puhunan naman po, ang advantage po doon ay marami kang produkto mapamimili. Yes, marami. Alam nga naman, no, malaki nga yung puhunan mo, one hundred thousand, tapos konti lang yung bibilhin mo. Of course, marami ka talagang bibilhin na mga produkto. Tapos, ang disadvantage naman po doon ay sa inventory. <laughs> Same lang po siya kasi nga, pag malaki ang puhunan mo, marami kang produkto na pamimili, pahirap talaga siya i-inventory when it comes to pieces. Okay, tips ko rin sa inyo pag malaki na ang iyong tindahan, no? Huwag na po kayong mag-inventory ng by pieces. Uh, by pack or by box na po at saka by tie. Yun kasi mas, mas, mas madali po siya i-inventory pag uh, by box and by tie niya. By, by tie na kasi nga marami na yung produkto na binibili mo, di ba? So, yun, uh, by box or by tie na po yung inventory na i-implement niyo po sa iyong store. Salita ako ng salita dito, hindi ko pa nabigay kung ano yung meaning ng inventory. Lagi ako nagsasalita ng inventory or inventory. Baka yung iba hindi naintindihan kung ano yung inventory, okay? Okay, sige. Ang inventory po is a complete list of items such as property, goods, merchandise, and materials held by a business for selling in the market to earn profit. Ay, English. <laughs> Sige. Okay, i-elaborate ko na lang po sa inyo. Ang inventory daw po ay isang listahan ng mga produkto sa isang negosyo, uh, sa isang negosyo na siya yung binebenta para maka-earn ng profit or income. Yes, yan po. Yan, yan pong ibig sabihin ng inventory. Okay, when it comes naman po sa puhunan, ang advantage, nasabi ko na po yung advantage at disadvantage. Ngayon, may mga uh, uh, things to be considered naman po tayo, especially sa space ng um, yung space ng iyong uh, negosyo. Kasi pag maliit yung puhunan mo, tapos ang laki-laki naman <laughs> ng space mo, hindi dapat pwede yon. <laughs> Di ba? Kung gaano kalaki ang iyong space, tapos ang liit ng iyong puhunan, dapat equal din po siya. Kung malaki ang space mo, dapat malaki din po yung puhunan kasi nga, mas marami kang paninda na madidisplay sa iyong space. Tapos ngayon, maliit naman yung space ng iyong tindahan, tapos ang laki ng <laughs> iyong uh, puhunan, like say for example, one hundred thousand.
Ay, hindi din pwede yon. Pwede siya pero um, magkaano siya ba? Um, walang proper arrangement. Kasi nga sa tindahan dapat may proper arrangement ka para makaengganyo ng mga tao or customer sa iyong paninda para sila ay bibili. Yes po. Isa yan sa factor na uh, nakakaengganyo ng customer is yung arrangement ng iyong mga paninda. And then, magkano naman yung pinuhunan namin dito sa aming negosyo? Okay. Uh, pinuhunan po namin dito is fifty thousand. fifty thousand pesos, hinati namin siya. Yung twenty-five is for the groceries sa sari-sari store, and then the other half is for the agrivet supply. Kasi nga, yung tindahan namin is may sari-sari store at the same time, may agrivet supply siya, may um, feeds ng mga baboy, uh, pato, at saka chicken, and then sa ano ba, dog food and cat food. Pero selected lang, which is yung sa binibili namin ay yung mga saleable na mga uh, feeds para hindi siya ma-stuck dito at saka maabutan ng expiration. So, magkasira-sira din siya yun. Magkasira-sira din yun. Tapos, yung puhunan namin na fifty thousand is, ano siya, uh, utang sa kooperatiba. <laughs> Yes po, <laughs> you, you heard it right. Kasi nga, yung wala kaming, ano, wala kaming pondo. Pero, good debt, good debt naman po siya. Maganda po siyang utang kasi nga, pinuhunan namin. Um, pinuhunan na, pinuhunan namin siya sa negosyo. Okay. Um, I <laughs> explain ko na lang <laughs> sa inyo kung sa next video ko kung ano yung good debt at saka bad debt. Okay? Medyo mahaba-haba na rin yung natatalak-talak ko dito, na, na, nachichika ko dito. I-explain ko na lang sa inyo sa next video ko ano yung good debt at saka yung bad debt. Okay? Basta, alam na ninyo, yung puhunan namin dito is fifty thousand at the same time, nag-rent po kami ng seven thousand. Yung sa loan ko po is, nagbabayad po ako monthly eight thousand and then at the same time, sa rent ko is uh, seven thousand. Nagulat kayo, no? Laki-laki. <laughs> Monthly is fifteen thousand. Kaya ko ba? Kaya ko ba? Yes, of course naman po. Kasi when it comes po na puhunan niyo po is utang, dapat may do's and don'ts po kayong gagawin nun, okay? I-check ako na lang po sa inyo sa <laughs> next video kasi nga mag-weekend grocery pa po ako. Okay, sinasabit ko na lang po itong ano, itong video na to kasi nga um, uh, medyo mahaba-haba na din yung mahaba-haba na din yung araw na hindi ako nakapag-upload. Okay. So, uh, next time po, i-share ko po sa inyo yung mga ginagawa ko, bakit hanggang ngayon ay nakapag-survive kami dito sa aming negosyo kahit puhunan namin is utang at saka nag-rent po kami at saka yung uh, kuryente namin month, uh, monthly is uh, mag-range po siya ng three thousand five hundred to four thousand. Uh, i-share ko yan sa inyo sa next video ko. Ayan po at maraming salamat. Sana po ay mas, ma, ay may May natutunan po kayo sa aking sinishare sa inyo. Sana po ay uh, susuportahan niyo po ako. Salamat po sa papanood at saka uh, marami pa po akong mga videos na gagawan. Uh, i-share ko sa inyo ang mga uh, karanasan dito sa aking monting negosyo. Ayan, happy selling po everyone. Thank you so much for watching and thank you so much sa pag-subscribe. Happy selling and gracias everyone.